So yan mga kabukid, oh, yung ating mga inahin. So inilipat na natin sa kabilang range kasi naglilimlim na kasi ito silang lahat. So inilipat ko muna sila para tumigil na sila sa kanilang pagka-broody. Yan. Hello mga kabukid, magandang araw pala sa inyo lahat. So ngayon mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo mga kabukid kung ano yung aking ginawa dito sa ating mga palakihing sisiw na magdadalang buwa, magdadalawang buwan na ngayong katapusan. So i-share ko sa inyo mga kabukid kung, kung ano yung ginawa kong diskarte nung time na inilipat ko na sila dito sa kanilang bago na pababahay. Itong diskarte na to mga kabukid ay base lamang sa aking experience o mga na-observe dito sa aking pag-aalaga ng mga sisiw. So sa akin namang napuna, okay naman siya, epektibo siya. So ngayon mga kabukid, tara samahan niyo ako. So ayan na sila mga kabukid, malalaki na yung ating mga magto two months na mga palakihing sisiw. So bali ngayon ay March thirteen. So halos mag-iisang linggo na sila dito mga kabukid. So ayan mga kabukid, kung napapansin nyo mga kabukid, mayroon siyang mga tabing sa gilid. Pero may, may part, may area na wala. So ayan mga kabukid, sa likod mayroon din siyang tabing. So nilagay natin ng ganyan mga kabukid para yung ating mga sisiw hindi siya lamigin. So halos fifty percent ng ating kulungan sa kani yung pabahay nila. Pasensya na kayo mga kabukid, mainit na kasi ngayon. So halos fifty percent na kabuuhan ng lagayan nila mga kabukid, lagyan nyo ng tabing. So hayaan nyo lang ng ganyan para yung ating mga sisiw hindi siya lamigin. So ganyan lang yung, ganito lang yung ginagawa kong diskarte mga kabukid. So hinahayaan ko lang sila na ganyan kahit na mainit yung panahon. Kasi mayroon namang yan o, mayroon namang area dito na bukas. So ito dito mga kabukid, nilagyan ko ng sako dito na banda kasi yung hangin dito kasi papunta, galing doon ang hangin na area. So papunta dito kasi yung area na yan sa dagat yan eh, na side. So papunta ang hangin dito, sa naglagay ako dito ng sako. So titingnan niyo lang mga kabukid yung direksyon ng hangin.
So alam naman natin mga kabukid na ang lamig ng hangin, yan ang mga minsan ang dahilan para yung ating mga sisiw ay mabilis magkasakit. So hayaan lang natin ito mga kabukid na ganito, may tabing palagi hanggang sa lumaki na talaga sila. So yan sila mga kabukid, oh, malalaki na talaga sila. So kasi naman sa akin na-observe mga kabukid na ganitong diskarte, epektibo siya sa mga palakihin nating sisiw. So yan oh, maliliksi na sila mga kabukid. So hintayin lang natin na yung mga balahibo nila na kumapal ng husto. So siguro pag umabot na to ng mga dalawang buwan, ayan, halos siguro makumpleto na yung mga balahibo nila. Kasi meron pang iba na yung iba talaga maninipis pa yung balahibo. So giniginaw pa yung iba. Yan ako. <laughs> So yung gagawin lang natin itong mga kabukid, observe lang natin sila. So titingnan lang natin palagi, i-monitor lang natin. So wag natin silang hayaan na kung giginawin man talaga sila, dadagdagan mo lang yung tabing nila para mawala yung ginaw. So yan mga kabukid, oh, nandyan pa rin yung maliit natin na sis sisiw mga kabukid, oh, nakasurvive pa rin siya. So ganito lang ang aking pag-alaga ng mga sisiw mga kabukid, yung diskarte ko. So huwag nyo lang kalimutang maglagay ng tabing bago nyo ilipat, pag naglipat na kayo ng mga bagong sisiw. So ayan oh, ang liliksi nila mga kabukid. So ngayong araw na to, Huwebes pala. So nagbigay na naman tayo ng antibacterial sa kanila. Tapos may Tipox forty. So dalawang beses tayo sa isang linggo nagbibigay ng ganyan mga kabukid, para yung ating mga sisiw ay maiwas sa sakit. So okay naman sila mga kabukid, walang problema, maliliksi. So kahit dalawang beses na nagbigay, hindi naman yung strong, mild lang yung ginagamit, yung pagbigay natin sa kanila. Hindi yung talagang totally na malakas na dosage. So yan o mga kabukid, okay na okay talaga. So ito na naman yung ibibenta natin sa buwan ng katapusan ng April. At itong mga kabukid, itong batch na to, ito yung nauna. So magti three months na sila ngayong katapusan. So ito na yung ating ibibenta ngayong katapusan ng April, ay Marso. Kasi yung sa kabila, katapusan ng April. Ito, katapusan ng March. So malalaki na rin sila mga kabukid.
So yan. Uhaw na uhaw sila mga kabukid kasi mainit ang panahon ngayon. So huwag lang natin kalimutan palagi maglagay ng tubig. Pag naubos, palit agad. So, mas malaki talaga yung mga kabukid, yung boiler natin na crossbreed ng basila natin na rooster. Yan, hindi pa natin natapos yung ating range area mga kabukid. So yun lang mga kabukid. So ganun lang yung ating diskarte sa ating mga sisiw na palakihin. Pag inilipat na natin sila sa ganong pabahay nila, yung kulungan, lagyan lang natin ng tabing. So halos sixty percent o fifty percent ng kulungan nila, lagyan natin ng tabing para hindi sila ginawin pagdating ng gabi. So hayaan lang natin ng ganun. Kahit tanghali, wag mo lang tanggalin. Para yung ating mga sisiw talaga, alam naman natin yung ating mga sisiw, ayaw nila ng malamig. Eh, doon sila nagkakasakit. So disclaimer lang mga kabukid, yung aking sinishare sa inyo ay base lamang sa aking na-observe dito sa aking backyard at palagi kong ginagawa dito. So hindi naman tayo eksperto, pero nakita nyo naman yung ating mga sisiw, malalaki na sila. So yan lang yung ginaga-, ginaga-, ginagawa ko palagi. Paulit-ulit lang siya mga kabukid, pero ini-improve ko pa ng husto. So hanggang dito na lang mga kabukid. See you in my next video. Happy farming sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat ang nanood ng aking video at nag-subscribe. Bye bye mga kabukid.